Kung gusto nyo lagyan ng pampalasa to, pwede nyo naman lagyan, depende yan sa inyo. Gusto nyo rin to lagyan ng yelo, pwede nyo rin lagyan ng yelo or maligamgam na tubig o mainit. Ako kasi ganito lang, yung tubig lang na normal, din iniinom ko na. Pero kung gusto nyo ng malamig, nasa sa inyo naman yan. Maya-maya yung baby ko, gising na yan, and then yung asawa ko, tsaka yung anak ko. Pre-breakfast lang, magre-ready din, alis na kami. Dadalhin namin sa pedya yung baby namin kasi may lagnat. Taas ng lagnat niya kagabi, umabot ng thirty-eight. Ulan kasi kahapon ng ulan. So, ayan, tapos na ako maglagay ng aking sunscreen. Basta wag nyo kalimutan guys maglagay ng sunscreen kapag araw. Lalong-lalo na kapag nagre-rejuve kayo. So ayan, tapos na ako mag-morning routine. Magtitimpla muna ako ng barley ko guys. Ito yon. Wala pa akong kain. Ito na yung tinitimpla ko tapos iniinom ko. Yung mga ten or fifteen minutes after ko uminom, tsaka na ako nagkakape. Ganda kasi yung pag-inom nito guys, yung walang laman yung inyong tiyan. Na yung B P ko naririnig ko na. Tapos na ako uminom ng barley. So ito yung binili ko guys, two hundred fifty milligrams. And sinaling ko lang dito yung iba. Marami kasi siya guys. Tingnan nyo, oh. Hanggang dito pa yung laman. Ito yung maisaling ko. So umiinom lang ako nito umaga and gabi. Pero kung gusto nyo naman sa umaga lang, pwede rin. Ako kasi ginagawa ko umaga at saka gabi. Para sa umaga, may energy ako tapos makatulog ako ng tanghali para makapagpahinga din yung aking katawan kasi nakakatulong din to makatulog and then makapag-ops. And then gabi naman nakakatulong naman to na makatulog ka ng maayos.